Hi guys, uh, ngayong araw ay magluluto po ako ngayon ng paksiw na hito. So ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na ilalagay ko.
Ayan na po guys, maghiwa na po ako ng hito. Sobrang laki po nito. May nagbigay po galing Egypt. Ayan na po. Laki.
Ayan na po siya. Yan. Kakahiwa ko lang. So ngayon ilalagay na natin sa lutuan.
Guys, lalagay ko na po yung hito. Mga kababayan.
Yan po yung aking mga sangkap. Ngayon ilalagay ko na po siya. Ilagay ko na po yung mga sangkap ko.
Right. Oh, uh, well, I've got to go say hi to somebody, so uh, I'll be back and we'll talk later, okay?
Next, luya, then sibuyas po.
Is everything all right?
Ayan po. Lagyan ko ng pamintang buo. Ayan, lagyan na po natin ng kalahating cup ng tubig.
Did you say something?
Ayan, may toyo na po siya. Hindi ko na video yata yung paglagay ng toyo.
Thank you for the ride.
Tapos ito suka. Huwag masyadong marami. Kasi baka lalong sobrang asim. Ayan po. Lagyan ko na po ng paminta. Paminta. Ayan. Pamintang durog. Okay na po yan.
Ng konting Ajinomoto.
Tapos konting
Asin lang po, konti lang.
sarap. Ayan.
Claire, I am so sorry. I should never have let you stay in that hotel. No, it's okay. I'm okay.
Ayan, asukal. One teaspoon lang po.
Uh, they said he's fine.
Ng
Ito yung dalawang sili mamaya ilalagay ko pag malapit na siya maluto.
I guess I got knocked harder than I thought.
Mag-ano na naman po ako ng radish. Gagawin ko po siyang
Hi.
kinilaw tawag sa amin.
It's breakfast, silly.
Salad ba? Salad yung
Salad na radish.
ito yung radish ko. Tapos hindi ko na lang pinakita. Ayan yung aking ano, yung aking
Sibuyas.
yan, labanos at saka itong mani. Ayan.
Lagay ko na po ito.
Lagyan na po natin siya ng isang, ayan, isang kutsarang suka, vinegar.
Can I help? I don't think so. Yeah, there is no time to plan baby shower.
Ayan.
Well, of course.
Lagyan siya ng konting sugar. Ayan.
That's cute. They're coming.
Ayan. Tapos,
Tapos i-mix na natin.
ayan na po siya guys. Ready to serve na. Ayan. Dinagdagan ko siya ng one tablespoon na suka. Ito naman po yung ating paksiw na hito. Ayan. Hayaan mo lang muna natin dyan kasi habang sa, ano, hanggang sa kumunti yung kanyang sabaw. Ayan guys, nilagay ko na po yung dalawang chili. So, ayan na po guys, yung finished product natin. Ayan. Paksiw na hito, at saka yung salad na
Lindsay, oh, please, please. I'm not ready to talk to you about this.
radish, tsaka kanin.
Lindsay, things are spiraling and you've always been my go-to.
Ayan.
I'm so sorry.
Ayan.
I would never want anything.